Magandang umaga, mga kaara. Welcome back sa aking vlog ngayon. Kakagising ko nga po pala at yan, nag-video na nga po ako agad-agad. Naligo na nga po pala ako at bababa na nga po pala ako para kumain. Pagkatapos ko kumain, umakyat po ako para suklayin yan aking buhok. At sumakay na nga po kami ng tricycle papuntang school. Nasa school na nga po pala ako. Monday nga po pala niyan kaya pupunta nga po pala kami sa gym para mag-flag ceremony. Yan na nga po. Kasama ko nga po pala sa likod ko yung mga classmate ko. Yan, nagtatawanan pa nga po kami kasi nagkukwentuhan nga po pala kami dyan. At yan na nga po, nagtatawag na sila sa gym kaya pumunta na po kami agad-agad sa gym. Yan na nga po, pupunta na nga po kami ng line yan at yan, lunchtime na nga po. Hindi na po ako nakapag-video ng maayos sa lunchtime at yan, uwian na nga po pala namin at kasama ko po ang aking mga kaibigan. Lumabas na nga po kami ng school at uuwi na po. Nasa tricycle na nga po pala kami para umuwi. Kasama ko nga po pala dyan ng kapatid ko. At yan, nakarating na nga po ako sa bahay. Yan lang po, bye-bye!